Yon! <laughs> So right mga chong, welcome back ulit sa ating YouTube channel kung saan mapapanood yung mga eksklusibong video. <laughs> Eksklusibong video na hindi nakakatulong sa inyo, pero maraming salamat sa panonood ng video ko, di ba? Alright! So wait for a while, I'm going to uh, have my shirt.
Twelve seconds later.
So I already got my shirt now. Oh, haha. So ayan po ano mga chong, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ayan, bali it's our race day and kahapon is my birthday. So, hmm, alam naman, ititreat daw niya ako. Ano po special sa special someone. Hmm. <laughs> Tara, let's go.
Meanwhile.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Take over. Where are we going? Hey, where are we going?
Sit down.
Sit down. We're going to Chungli. And oh my god.
Ano naman?
Pika! Pika, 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 pika! Pika!
Right mga chong na ayan, we are also already here. Taxi naman po kami, gawa ng uh, wala po kami sasakyan. And ayan po, napakahirap po. Ang init sa labas. <laughs> Sana magkaroon kami ng sasakyan kahit kabayo man lang. <laughs> Alright.
Twelve seconds later.
Love.
So, alright mga chong, ayan po no, gabi na. Makulimlim. Hoy. Gabi na po kami nakauwi mga chong. Dilim-dilim na. Uh, maraming salamat po sa nanonood po ng video natin. And uh, ayan na po. Uh, kahit pa paano nakagala rin. And already got my treat. Nakuha ko na po yung gift ko galing sa lalabs ko. Maraming salamat. Maraming salamat po sa nanonood pa rin ng video natin at this time, at this moment, you know. <laughs> Alright, so we're having a ride with taxi. Madilim na. Alright. Thank you.
Two thousand years later.
So right guys, good morning no. Uh, morning na po, gawa ng galing na po ako natulog and gumising. So I would like to show you na sinasabi ko kanina na uh, treat o binili sa akin ng girlfriend ko for me as a birthday gift dahil kahapon is birthday ko. Ah, ito po. Mm, we're not rich, we're not getting rich, hindi po kami mayaman, pero sometimes, sometimes, ah, it's better to buy for our own uh, happiness. Money can buy. Kasi mahirap din tayo sa trabaho eh. So may mga bagay na gusto natin bilhin and wala tayong pera, eh, uh, sobrang thank you. May mga taong nagsusupport sa mga taong katulad natin, hindi ko alam kung dapat bang isupport. Pero ayan na. So, papakita ko. Yung sinasabi ko kanina na ititreat niya ako. At oh, he want to buy me something. Ito na. So, ayan mga chong, no? Mga kawaret natin dyan. Ah, masasabi kong napakaswerte ko kung gaano ka-supportive yung girlfriend ko sa akin kahit nasa pagbablog. Mas, ano naman eh, ah, meron lang akong mga siguro twenty-three, fifty, one hundred plus views per video. Pero maraming salamat pa rin ako sa lalong-lalo na sa mga tao na nanonood pa rin kahit papano at nagla-like ng videos ko. Maraming salamat po sa inyo guys. Uh, nakakatulong po yan uh, for me to uh, mm, mag-upload pa rin ng mga video kahit papano. Maraming salamat po mga ka-alright. So ito na po. Makikita ko yung binigay nyo sa akin as a gift for my birthday. So, uh, una-una, ayan o. Alam naman natin tong product na to. Uh, freebie siya ng ano, mm, nabili, binili niya para sa akin. So ano nga ba? Ito na. Ayan.
Shit. It's a heartwarming. Ah! Alam mo kasi, ah, uh, katulad kong ano, walang pera, parang it's a big, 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 uh, napakalaking tulong na magkaroon ka ng camera. Yung ginagamit ko pang vlog is cellphone, but suddenly, uh, sinabi ko sa kanya na mas maganda siyo talaga mag-vlog lang lalo sa outside world. Camera yung dala. Medyo hindi siya nakaka, uh, nakaka-open o medyo mas ano ka, uh, ang tawag doon? Actually, depende naman yan sa content mo, di ba? So, depende sa habit mo kung gusto mo talaga yung ginagawa mo. Then, he support me at all. <laughs> He support me at all daw. <laughs> Then, support siya sa akin. Then, ito na. Binili para sa akin. Guys, mga ka-alright natin dyan. GoPro Hero eleven. So, ayan. I-unboxing ko na lang para makapag-upload din ako ng video. Uh, price nito sa Pilipinas yata more or less thirty K. Then, dito sa amin, pinagtrabahoan namin ngayon, I think seventeen five lab. seventeen five. So, no access, uh, no more other accessories, only the camera and mm, mga maliliit na accessories lang. One battery. And also, hindi lang po yan mga ka-alright, no? Uh, nagdagdag rin po siya ng ano, hard drive that was a two hundred sixty-five gigabyte SanDisk. And uh, bilhan na rin niya ako ng GoPro na ano, mini extension pole tripod. Ayan. Ayan po yung itsura niya. And kumbaga, parang ginawa niyang complete accessories na. And meron din pong uh, protective housing. Ayan. For deep sea or mas malalim na, actually water resistant ba siya itong Hero eleven. Pero uh, bumili pa siya ng ganito para daw kung sakasakaling uh, in the future, kung nasa Pilipinas kami at uh, kailangan may mag-dive-dive o so like deep in the sea. <laughs> So in the future, no. And also, he bought me as well the extra two battery with charger. Ayan. So, ayan, no. Ayan yung binili niya sa akin. And also, yan, GoPro plastic. Ano, ah, tawag dito? Napakasaya sa pakiramdam ng uh, hindi ka naman, hindi naman marami yung views mo sa YouTube, uh, hindi o sa Facebook, hindi naman, hindi ka naman sikat, uh, hindi ka naman known na vlogger, pero kahit papaano sinusuporta ka talaga ng girlfriend mo. Alam mo, 'di ba? Yung tipong uh, hindi ka naman pogi.
<laughs> Pero sinusuporta ka ng girlfriend mo. What, uh, that was uh, the best thing. Pero para sa akin naman mga ka-oret, no? Hindi naman talaga totally once binibigyan ka ng gamit o mga bagay na gusto mo is uh, yun na yung magpapatibay o yun na yung pinaka the best para sa relasyon nyo. The best pa rin talaga sa akin yung loyalty niya. You know? Kasi ako loyal ako eh. Loyal na yun. Loyal, yulay, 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 loyal. Then, yun lang ang gusto ko. Kasi, masarap pa rin sa relasyon pag nagtagal kayo ng matagal, ang matagal hanggang tumanda. Diba? Mm, nakakasama ko na siya minsan sa mga video ko. And okay lang naman. Yung sa akin sana, hindi na madelete at tuloy-tuloy na sana. So, ayan po. Para sa love, thank you. Mm. So, para po makapag-upload pa tayo ng ibang video, unboxing na lang natin yung GoPro Hero eleven na yan. Ayan po, sa mga ka-oret ko na nanonood pa rin ng mga videos ko kahit papano, paunti-unti. Maraming salamat po sa inyo mga ka-oret. Maraming salamat po sa inyo guys, lalong-lalo sa mga nagla-like ng videos natin. Nakakatulong po yun para makapag-upload pa rin tayo kahit papano. Maraming salamat po. Bye-bye.